Idol, dito kami ngayon sa area ng Sampaloc dito sa Taal Lake. Kasama namin si na ano si Kahwan ng Mama Mana, si ano yung may-ari ng ano pa pangalan ng kanya, Amigos Garden. Bababa kami ngayon dito sa Palusong. Hindi ko na binaba yung sasakyan kasi masyadong matarik. Ayan, mahirap iahon. Medyo basa-basa. Nakakaalangan. Baka since baguhan pa tayo, mahirap yung sumubok agad sa ganitong katarik. Maglalakad lang tayo muna. Tapos tingnan natin yung ano, kiss yan. Medyo madulas nga daw dito sa tabi. Maya-maya update namin kayo.